Malaking bilang ng mga casualty sakaling tumama ang The Big One, posibleng magmula sa mga informal settler. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Nagbabala si DILG Secretary Jonvic Remulla na posibleng magmula sa mga informal settler families o ISF ang mga casualties sakaling tumama ang malakas na lindol sa bansa. Sa pagdinig ng budget ng DILG, ipinaliwanag ni Remulla ang pinangangambahan dahil ang mga bahay ng mga ISF ay itinayo ng walang municipal permits at dahil karaniwan sa ganitong tirahan ay gumagamit sila ng kerosene, maaari pa itong maging sanhi ng sunog.
If we do have the big one, most of the casualties will come from the ISFs because none of their buildings were constructed with the municipal permits, and they cook with kerosene and with other non-regulated cooking implements, and that is the major cause of fires, and that will be the major cause of damage if we have the big one, sir.
Hiniling ng kalihim sa Senado ang pagpapalakas ng building code sa mga munisipalidad para masuri ang integridad at tibay ng mga gusali at iba pang istruktura. Sinabi naman ni DILG Undersecretary Marlo Iringan na may inihahanda silang infrastructure audit sa NCR, Calabarzon, Cavite, Laguna, Bulacan at Pampanga. Dagdag pa rito ay mayroon ding protocol na sinusunod ang mga LGUs para sa paghahanda sa lindol. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak RMN.